Hello mga mi! Welcome to my mini vlog! Kumusta naman kayo dyan, mga mi? Ako, eto, pinag-iisipan ko kung eto na lang ang gagamitin kong voice over na original, mga mi. Ano kaya sa palagay nyo, mga mi? Okay ba? Kaya pinag-iisipan ko talaga, mga mi, kung ito ba po pwede at babagay talaga dito sa akin pag mini vlog, mga mi. Masyado kasing malakas at malaki yung boses ko, mga mi. Hindi ko sure kung magugustuhan nyo. Kaya ako gumagamit ng voice effect, mga mi. Mas gusto ko na lang kasi magpakatotoo, mga mi, yung maririnig nyo talaga yung totoong boses ko, mga mi, kaysa yung naririnig nyo na parang nasa loob ng drum. Char. Comment nyo naman sa akin, mga mi, kung ito yung gusto nyong original, mga mi, or gusto nyo yung gagamit ako ng voice effect, mga mi. Pag nga wala pasok yung anak ko, mga mi, yan, tanghali na talaga ako gumigising. Parang deserve ko naman kasi yun. Char. Tawa nga talaga ako dito sa boses ko kasi parang naninibago talaga ako dito ngayon. Araw kasi na paglalaba ko ngayon, mga mi, kaya bago ako mag-umpisa maglaba, mga mi, ayan, magwawalis-walis muna ako dito. Liligpit ko lang to ng konting kalat, mga mi, kasi parang dinaanan ng bagyo dito. Char. Dito kasi, mga mi, pag hindi ka nagwalis, kita-kita talaga yung dumi niya. Lalo na yung buhok ko, mga mi, ang dami talagang buhok na naglalaglagan dyan. At syempre, mga mi, hindi mawawala yung pagkakape natin tuwing umaga. Ako lang ba, mga mi, na kapag halimbawa nagkakape ay parang natutulala ka talaga? Parang, alam mo yun, ninanamnam mo yung kape. <laughs> Char. Ayan, pagkatapos ko nga magkape, mga mi, pipiliin ko lang dyan yung mga lalabhan ko, mga mi. Tas ibababad ko muna yung puti habang ako'y naglalaba ng mga decolor, mga mi. Then, up, fast forward na nga, mga mi, natapos na nga ako maglaba dyan, mga mi. Hindi ko na nga pinakita sa inyo kasi nga mano-mano yon. Ang hirap, mga mi, char. Yun na nga, mga mi, ayan, buti na lang nakisama sa akin yung panahon at medyo ganda-ganda yung panahon, mga mi, kaya makakapagpatuyo ako for today's video. Charot!